So yun mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating channel. At syempre sa video ito mga ka-best friend ay nandito tayo ngayon sa G L Clean Fuel. So dito tayo ngayon magpapalipad ng ating uh, uh, D J I Flip. At uh, syempre mga ka-best friend, kasama natin ang ating trike na uh, Rusi Chariot, no? So ito yung ating uh, D J I Flip. Yan. So nakabili lang natin to nakaraan and uh, nakailang lipad na rin to mga ka-best friend. So maganda talaga gamitin sa ano pang vlog mga ka-best friend. So ito yung ating remote control and yung ating uh, cellphone. So yan yung uh, ginagamit natin pang connect. And then uh, magpapalipad tayo papunta doon guys, no? Para makita itong uh, view nitong uh, Namabbalan uh, G L Clean Fuel. So dito yan sa branch ng uh, uh, <clears throat> G L, uh, G L. So bumili tayo ng kape mga ka-best friend kahit mainit yung panahon dahil Pinoy tayo, magkakape tayo guys. Yan, kape muna tayo mga ka-best friend. Yan, shout out sa mga nakatropa natin nga may mga Rusi Chariot. Comment down below lang kung may mga tanong kayo. And uh, next vlog natin, sasagutin natin yung isang tanong ng ating uh, tropa tungkol sa carburetor. Uh, sa tono, tamang pagtono yan mga best friend. So next uh, vlog natin, sasagutin natin yan guys, no? Ayun, so papalipad muna tayo doon, papunta doon mga best friend. So yun mga best friend, at uh, papaliparin na natin itong ating D J I Flip. Ayun, open tanggalin natin itong cover dito sa gimbal. At yun, bubuksan na natin. So pag open natin ito, automatic lang naman to na mag, ano, mag-on. Pag inopen natin yung kanyang uh, L C o yung uh, kapay niya. Then yung camera. Yan. So yung ating joystick ay tinanggal natin at nilagay dito sa harap. Oh, hintay na lang natin mag-connect. Kapag naka-on yung remote, sorry. Yun. So mag-on na. Update muna natin yung ating home point. Yan. Altitude, aircraft, altitude limit is five hundred meter. So napakataas na ito mga ka-best friend. At yan, try na natin guys. So take off natin. Okay.
Ayan mga ka-best friend, no? So nakapagpalipad na tayo ng drone dito sa Namabbalan. At uh, yun, pumunta muna tayo ng Tuguegarao City guys. Yon, sa mga hindi pa nakasubscribe, baka naman mga ka-best friend, pasubscribe na kayo sa ating channel. At uh, click nyo na rin yung notification bell sa baba. Click nyo po yung all, no? So, yun. Ang ganda ng nakuha nating view dito sa Namabbalan. So, malawak yung palayan dito mga ka-best friend. Itong uh, area ng uh, G L Clean, Clean Fuel ay kitang-kita po natin hanggang dito sa may uh, malawak na palayan. So, ang ganda ng view mga ka-best friend. So, kahit palayan lang yan, bakahan lang yan, ang ganda pa rin talaga ng uh, view. Ang ganda tingnan.
Parang uulan na dito sa ano? Dito sa Tuguegarao. Tuguegarao. Kumikil, kumukulimlim na mga ka-best friend. Yung takbo natin nasa sixty to fifty K P H lang guys. fifty to sixty K P H lang. Hindi ko na siya binibilisan para hindi gaano maano sa makina. Hindi gaano ma-vibrate yung ating makina. So kapag mabagal lang yung ating takbo, ay siyempre mabagal din yung kain ng ating gasolina. Pag mabilis, eh siyempre mabilis din. Lalo na pag mabigat yung ating dala. Kagandahan lang talaga kay Chariot, marami kang uh, may karga dito. At hindi lang marami kang may karga, kundi pagdating ng uh, ulan, umulan man ng malakas ay safe ka pa rin dito guys. Kay uh, Rusi Chariot. Hindi tayo, hindi ka mababasa.
Umapaw yung ating kape.